Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Taong dalawang libo at dalawamput isa, bagong lipat lang ako sa isang house for rent sa San Pedro, Laguna. Unang araw wala naman akong kakaibang nararamdaman. Ang pagkakaalam ko, one year nang walang nakatira doon, so bali ako yung first renter sa house ng may-ari. Hindi rin naman ganun kaayos yung bahay. Kasi yung kusina at C R ay bulok na, yung ceiling ay pabagsak na kaya siguro mura lang ang upa. Habang lumilipas ang araw, dun na ako unti, unti nakakaramdam ng takot. Pagpunta ko sa may kusina, parang kakaiba yung lamig doon at yun bang pakiramdam mo na may nakatingin sa'yo, pero binabaliwala ko lang kasi ako lang din ang mag-isa sa bahay. Kapag madaling araw naman or paumaga na, dun sa hallway papuntang kusina, may naririnig akong malakas na yapak ng tsinelas pabalik-balik sa pasilyo. Pagtingin ko ay wala namang tao. Minsan naman nagising ako ng madaling araw na may sumisipol sa labas. Buti na lang regular na dumadalaw yung jowa ko sa nirerentahan kong bahay. Kaso biglang nakatanggap siya ng tawag na namatay yung tito niya at niyaya niya ako sa lamay. Hindi na ako sumama kasi takot akong tumingin sa kabaong. Pakiramdam ko kasi nakadilat pag sinilip mo. Kaya mag-isa ulit ako sa bahay. Mga bandang ten p m, nakatalukbong ako ng kumot pag natutulog, nang bigla akong may narinig na humahampas sa mesa. Nagulat ako kasi yung kuting ko nasa ilalim ng kumot ko. Kinabahan ako nun kasi hindi naman kaya ng kuting ko ang manghampas ng mesa at ako lang ang tao dun. Kinalma ko ang sarili ko. Hindi ako bumangon sa higaan ko, baka ano pa ang makita ko. Mga ilang linggo ang lumipas, may mga mga naririnig pa rin akong yapak ng tsinelas, mapagabi man, madaling araw or paumaga. Ganun ang ganun at paulit-ulit ang senaryo hanggang sa nakasanayan ko na lang.
May nagbigay sa akin ng pusa ulit na kapitbahay ko, kasi nga nakwento ko sa kanya na may mga creepy experience ako sa bahay na yon. Ang sabi niya buti nga daw ngayon mild na lang ang nangyayari. Hindi na tulad ng dati na talagang nagpapakita, nanggugulo, magpapagalaw ng mga gamit, at nananakit yung multo o elemento sa bahay na yon, kasi madami na ang mga tumira dati sa inuupahan ko. Kaya binigyan ako ng isa pang pusa para may kasama ako dahil sila ang nakakakita ng mga hindi nakikita ng tao. At totoo nga ito dahil kinagabihan, yung pusa na ibinigay sa akin ay nagpunta ng kusina. Yung kuting kong pusa ay katabi ko habang kumakain. Ako naman ay pinagmamasdan ko lang yung bagong pusa na bigay sa akin. Nang tinitignan ko yung pusa, takot na takot ito habang nakatingin dun sa may papuntang kusina, tapos tumakbo ito papuntang sala, pumunta siya sa ilalim ng sofa. Ako naman ay nagtataka kasi wala namang humahabol sa kanya, pero takot na takot ito, ayaw lumabas sa ilalim ng sofa. Maya-maya, ayun lumabas din ito. Yung kuting ko naman nagpupunta pa sa kusina pero hindi naman natatakot. Naalala ko na lang yung sinabi sa akin ng kapitbahay ko na meron nga pala talagang nagpaparamdam. Hindi rin niya alam kung multo ba nino ang nagpapakita o nagpaparamdam, basta ang alam niya walang tumagal ng isang taon ang mga umuupa doon. Well, kung di naman ako sasaktan ng multo o elemento ng bahay na yon, dito muna ako habang nag-ipon ng pambili ng sariling bahay. Baka next time, aso na ang idadagdag kong bantay ko sa bahay. Yun lang, salamat. Mula kay Kiana. Totoong nangyari itong story na ibabahagi ko. Nangyari ito noong dalawang libo at anim dito sa kinalakihan kong lugar sa Makati. Love story to ng isang katulong na nagmahal ng kapitbahay na Japanese, itago natin sa name na Yaya at Jappy. May pamagat itong si Yaya at ang Hapon. Simple lang lugar namin dito, medyo magulo pero masaya. Asahan mong may tambay sa kanto kada gabi, masasabi mo na saktong pamumuhay lang. Tatlong bahay ang layo ko sa bahay na inuupahan ng Japanese, at katapat lang din niya yung bahay na pinagtatrabahuhan ni Yaya. May second floor yung bahay ng Japanese, dun yung kwarto nila at halos katapat lang ng bintana nung Jap yung balcony ng kwarto ni Yaya na nasa third floor naman.
At madalas kapag weekdays, kasama ng yaya sa bahay, ay yung caretaker. Nakaklose ng mga tambay sa kanto kaya medyo alam namin yung buong pangyayari. Nag-umpisa yun sa pagtataka ng caretaker na kasama ni Yaya dahil sa pagbabago ni Yaya. Di na siya tulad ng dati na laging nagpapatulong magbuhat kapag tapos maglaba, at one time pa daw may nabanggit si Yaya sa caretaker na ang bait daw ng kapitbahay nilang Japanese, yung halos lahat na lang daw ng ikilos niya tinutulungan siya. Nagtaka naman yung caretaker, dahil nung mga panahon na yun wala na silang kapitbahay na Japanese, pero hinayaan na lang daw niya. Tumagal ng dalawang linggo, napansin na ng caretaker na parang laging balisa si Yaya. Yung tipong wala na sa sarili kapag ginagawa yung gawaing bahay, yung nagluluto, tapos biglang magwawalis na wala namang dumi at minsan, naabutan ng caretaker na kumakain si Yaya sa balcony at parang may kausap ito. Doon na nagduda yung caretaker na baka baliw or addict si Yaya, pero inisip na lang niya na baka pagod lang ito. Kinabukasan kinausap ng caretaker si Yaya at saka sinabi pa niya na nandito lang siya kapag kailangan niya ng tulong, ngunit sinabi lang ni Yaya na di niya kailangan ng tulong niya dahil may kasintahan naman na daw siya na Japanese at ang gwapo-gwapo pa daw. Yun yung pagkakataon na ito, tinanong na ng caretaker kung saan ba nakatira yung Japanese na jowa nito. Nung sinabi ni Yaya na katapat lang nila, dun na natakot yung caretaker, ngunit di na lang muna siya nagsabi ng kung ano-ano, hinayaan niya na lang at baka niloloko lang siya. Makalipas ang isang buwan, napansin na ng caretaker yung pag-iba ng ugali at itsura ni Yaya, yung tipong irritable na tsaka mukha ng puyat na puyat ito dahil maitim na yung eyebag niya sa pagkakataong ito. Kinabukasan nun, simula pagkagising ni Yaya pinagmasdan na ito ng caretaker. Sunod-sunod na takot ang naramdaman ng caretaker ng araw na yon. Nagsimula on sa pagbabanlaw ng labahin, nag-alok ng tulong yung caretaker na tulungan na siyang buhatin yung malaking palanggana na puno ng mga binanlawan na damit at pagalit na sinabi ni Yaya na ayaw nito at di raw niya kailangan ng tulong. Nung umakyat na si Yaya sinubukan ng caretaker na buhatin yung isang batya na ultimo, dalawang babae, ay di mabubuhat ang ganong kabigat, kaya natakot na talaga siya. Doon na niya sinabi sa amo nila, at kinabukasan ng madaling araw na abutan nila si Yaya sa kwarto niya dahil sa ingay. Inakyat nila, parang nagwawala at nangingisay daw si Yaya, at inawat nila, dalawa na silang lalaki, yung may-ari, at yung caretaker, halos tumilapon daw sila sa lakas ni Yaya. Doon na tumawag ng tambay at mga nasa anim na lalaki yung nagbaba sa kanya, at sa kwarto ng caretaker inilipat, sa ground floor. At tinali sa kama para di na mahirapan umakyat yung tinawag nilang pari. Habang dinadasalan ng priest, nandudura si Yaya at nag-iiba yung lengguwahe niya.
From Tagalog to Japanese tapos minsan, parang tunog Mandarin o Chinese, di ito kinaya ng priest at nabigong makalma si Yaya. Kinabukasan din, tumawag na sila ng kilala sa aming lugar na mangtatawas si Mang Domeng, at natuklasan nitong ginagamit ng espiritu ng Japanese ang katawan ni Yaya para mahuli na yung pumatay sa kanya. At may mga ibang kaluluwa na ring sumanib kay Yaya, maliban sa Japanese. Nasa apat daw na kaluluwa yung sumanib sa kanya. Matapos ang dalawang linggo ay gumaling na si Yaya dahil sa pagtulong-tulong ng iba't ibang pari at ng magtatawas. Matapos noon ay pinauwi na si Yaya sa probinsya nila at wala na kaming balita sa kanya. Sabi-sabi na matay daw yon sa probinsya nila dahil biglang bumagsak at nanghina yung katawan niya. Noong pumasok bilang katulong si Yaya, mahigit ng dalawang buwang patay yung Hapons na katapat ng bahay nila. Nabalita pa nga ito sa T V Patrol dahil karumal-dumal yung nangyari sa Japanese. Habang tulog, walang habas na pinagsasaksak ng dalawang lalaki yung Hapons. Ang kwento naman sa Japanese, na ayon daw sa dalawang suspect bago nila ito paslangin, nakasabwat ng suspect yung kinakasama ng Japanese na Pinay. Kaya pala nung pumasok na sila sa loob ni hindi man lang tumahol yung alaga nilang aso, sabi ng kapitbahay nilang nakatira sa kabilang apartment. Bago pinatay yung Japanese, umalis ang babae para bumili ng pandesal, at pagbalik niya naabutan na lang niya na puro saksak na asawa niya na nakakapagduda. Sa madaling salita, nakaset na talaga yung oras na yon para patayin yung Japanese at kasabwat yung wife niya. Ang dahilan nun kung bakit nila nagawa dahil sa gusto nila makuha yung yaman ng Japanese since businessman si Hapons. Sa totoo lang madaming kwento dito sa lugar namin. Since puro compound dito sa street namin, yung tipong tumira dito yung great-great-grandfather ko, malabukid pa yung lugar ng Makati, wala pang gusali. Salamat po sa panonood. Hello po. Ako si Alicia. Nangyari ang horrible experience ko sa new school kong nilipatan sa Bulacan. Transferee ako dahil nakabili na ang family namin ng bahay sa isang subdivision sa Malolos. Isang trike lang ang eskwelahan mula sa bahay, kaya accessible na rin. Sa Manila ako galing kaya wala akong experience sa mga kakaibang pangyayari, mapa-elemento man yan o multo. At di rin kasi aki naniniwala sa mga ganyan. Hanggang sa malipat nga ako sa eskwelahang ito. Noong unang tapak ko palang parang nananayo ang balahibo ko, lalo na pag naglalakad ako sa lobby at maaga ako at wala pang kasabay. Then isang araw mayroon kaming assembly kaya maaga, bibisita ata ang mga opisyal ng Department of Education ng Central Luzon.
Di ko na maalala kung anong event yun. So, maaga ang pasok namin sa school alas siyete ng umaga kasi ang assembly time ay seven thirty A M. Maaga akong pumunta ng school gawa ng mainit sa bahay, bored ako, at wala din akong kasama sa bahay kasi umalis si mama. So yun, pagpunta kong maaga sa school paakyat ako sa room kasi in-expect ko noon na bukas na ang aircon at para makapag-phone din habang maaga. Nasa hagdanan pa lang ako biglang nagbukasan ang mga pintuan sa mga nadadaanan kong classrooms. Sabay-sabay pa. Madilim pa naman ang pasilyo at di lahat ng ilaw nakabukas dahil walang tao, kahit faculty room ay walang tao, kasi that time nasa auditorium ang lahat ng teachers at faculty members dahil sa event. Nagtaka ako, balak ko pa ngang silipin yung mga rooms baka kasi nasa loob yung janitor at naglilinis. Pero wala akong nakita. Sa takot ko bumaba na lang ako, at sa pagbaba ko, nakasalubong ko yung janitor ng school at napansin niyang namumutla ako. Nagkwento ako at kinumpirma nga niyang mga multo ng mga batang nasunog sa dating school sa compound. Mga playful lang naman daw ang mga ito at di mapanakit. Mula noon ay iniwasan ko nang pumasok ng masyadong maaga at nagbabalak akong lumipat sa next school year.